Hello, good morning! Welcome back to my YouTube channel, Olivia Canoy Balandak Mix Vlog. Nanuroy na pod ang senior citizen, namasyal na naman, no? Pupunta kami sa aming pamangkin, no? <clears throat> Ah, para ihatid itong mga sisiw na alagaan ng kanyang nanay, nanay niya, no? Kapatid ni husband ang mag-alaga. Malapit na kami sa kanila. Yan, may mga plaglet na. Yan, mga, mga may mga plaglet sa kanila yan. Oh, dahan-dahan, dahan-dahan. So, abangan ninyo ang ano, pamasyal ng mga senior. Okay, papasok na kami sa uh, binantayan na ano, resort ng pamangkin namin, no? May caretaker sila sa isang resort, no? The Heavens Resort. Okay. Papasok na kami. Papasok na. Iwan ko kung may bantay. Oh, patuloy ang ano, biyahe. Andito ang sister-in-law ko at saka pamangkin. Nasa ano, pamangkin at apo sa pamangkin, no?
Apo.
Si Cyrom, Jerome.
Mayroon.
<laughs> Si Jerome. Oh, klaro kay ka sa YouTube, oh. Ah. <laughs> So, hindi namin napicturan ang ano, pagkain namin kanina. No, nabisi na, nabisi sa kuan, subo sa ano, masarap na ulam. So, papunta kami ngayon sa brother-in-law ko. Pupunta kami sa kanilang farm. Tingnan namin kung andyan siya sa bahay nila diyan sa Bayugan. Tingnan namin kung andyan siya. Kung wala, pupunta kami doon kung
Oh,
maka kuan ba. Kung baga sa Bisaya, makatultol ba kaya? Katultol ka?
Hindi lagi.
<laughs> Di katultol, tagara mo tong liko-liko. <laughs> Ikaw, Reyes, katultol ka?
Si Ruby katultol.
Ay, na, des.
Labaw.
Tultol ka, be?
Oh.
Ah, okay ra ta mo diretso siro dito. Pero mapit silang balay kay basig naara sa diha.
Oh. Si Makmak na, Makmak karon.
Naa may sakyanan nakita na ako ganina.
Ah. Aw, di man ko na niya dadon kung mularga na siya. <laughs>
O di ba basin na naa siya diha kay naa pa man si Makmak, wala pa man kalarga.
Aw, pa kalarga. Okay, ba hapit sa, sa ilahang mansyon. <laughs> Hapit sa mansyon. Maganda ang daan. Kaya Bayugan, asa ni? Kanayugan, Bayugan City. So, pero res, kung kanang inyong lugar diha, masimintado na kay maabot man gid sa mga baryo ang mga kuan, mga
Uy, simentado na ditse.
may gatasan.
Oo, hanggang Sakmuni, simentado na. Dito lang abi sa may ah, may gatasan lagi, simentado.
Nya di man makaagi ang kani.
Dili lagi po.
Oh, wag gyapon. So,
Ipasubay dito ni Api dito sa kwan San Vicente lagi kay simentado man to dito ang simang lang ba kay basig
oh, ang simang.
sige tagdagan dito unya.
Oh, sige maglaag si Rapi, pasubay daw. Kanang gikan ta diri pirmirong simang sa wala. Kay basig makalahos na di ay di.
Laos-laos naman jud na siya pero wala lang nasuhito kung asa. Gwapo lang bitaw ang dalan diha ni ana man ang mga kuan kay simentado na daw.
Kung mm, so ana ganda ang school, oh. Mm, masipag ang kapitan.
Uli na ta sa Muni side diri na taagi.
Oh, dire, muna siya paingon na dito sa inyo, no. So pud na nga, kuan ra man po'y makaagi sa inyo ang kuan.
Doon naman lang unta og na
Bao-bao.
Gibutangan man to og kuan na wala pa. Oh, kani asa ni?
Hello po, good afternoon.
Kinahanglan tituluhan jud kay para basta dito.
Dumating na kami sa farm ng kapatid namin. Ito, ang aming kapatid na asyendero.
Wa nakita.
Oh. Oh. Dumating na kami.
Oy, tanaw sa mo dito kayo. Tanaw sa ditse.
Dumating na kami, oh.
Nag-video.
Oh. Oh. Ito ang ano pinuntahan namin dito sa Bayugan. At saka ito. Oh. Yan. Mga kapatid yan, no. So, binisita namin kasi matagal na kami hindi nagkita. So,
Sel.
kung sino yung gustong mag-order ng mga organic nga mga itlog, dito mo
Hala.
Dili ang paspasukod ko no, size mil dan.
makuha sa Balski. Ano, ano sa sunod? Ba- Balski Vlog?
Ay uban gani na naglaom
Pero dili na pasukod diretso na.
Bals kay balandang mga kuan.
Balski, no?
Diretso.
Ay, nya ko na mo order taga Nueva Ecija.
Oh. <laughs> I-chat lang ninyo si Balski, yung palaging kumakanta.
Balski Balandang.
Yung palaging kumakanta, oh, yan. Oh. Marami silang itlog dito.
Kayo na ay
Kasi itong anak niya na umuwi galing sa kuan trabaho kasi seaman ito. Yan, yang gwapo diyan, oh. Oh, kamukha ng ama, oh. So, may mga sideline siya.
Di man maminaw.
Nagmanukan siya, nagmanukan, no?
Oh, nara dito.
O pati ma, ang as- aso nila, oh. Oh.
Oh, si Dodo.
Ay, ang galing na.
Oh, no, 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 no.
Oh, ang taba-taba ng aso, no?
Sukos papa, oh.
May mga marami pa silang mga pusa. So, yan. So, hanggang mamaya, hanggang mamaya.
Gasto, kuano man balaya di man gyud na titulohan kay inyo ba amo biya ang kuan. Pa, diretso na lang siya magpa titulo gihapon.
Ito, mga pamangkin, oh. Pamangkin, apo. Oh, kanina, kasama namin sa sasakyan kanina.
Oo, deduction.
Oh, dito na kami. Si Zyrom. Ay, grabe, yung ngalan na Zyrom. Ah, Zyrom, Zerom. <laughs> So, pamangkin yan, oh. Si Balong. Grade eleven na si Balong. Malapit nang mag-college, no? Pag mag-graduate si ate, si Balong na naman ang college.
College.
Okay. Hindi ma kuan si Papa, di mabigatan.
Dili na po si Dani amo gastos sila na.
Ah, hayahay na si Papa.
Balong.
<laughs> Si Papa si Mama, hayahay na.
Dili na mo gasto, sila na mo gasto.
Oh. Yan. So ang gawin ni Balong, magpakabait at mag-study lang siya.
Oh, magtarong siya.
Yan lang ang trabaho niya.
Oy, nagtuo ka anak kung say kuhaon, doktor may kuhaon.
Hmm. Doktor pod.
Na, kuha na lang kuno ditse.
Patay.
Atos Davao, ambot og mag-open na si six years.
Ang doktor karon.
Kay naa man daw two years nga grade eleven o twelve.
Grade twelve.
Mao kuno na open karon.
Six years na lang.
Oh, six years na lang.
Ah, okay kayo.
Oh.
May na kinatay doktor unsa man ka?
Ay na naman gyud doktor kay doktor man ang kuan.
Doktor Balandang. Oh, sa pag-ana.
Aba.